Oh.
Hello mga guys, andito po kami ngayon sa bukid ng aking ano, aming isang uh, kasama namin sa vlogger sa kapatid niya, kaya ito makiki ano kami, makikikain.
Makikig.
Kaya sabi ng ano, pag kumain daw kami, kailangan namin magkayod ng niyog.
Ni dog.
'Di ba? Yung isa two minutes at twenty-six seconds. Challenge daw to kung ilang minuto sa akin.
Kung nakatuon ako kurkur ay nga eh. Kung nakakita ako ko.
'Di ba?
Parang mas
Hindi kasi uso dito yung ano, yung ano nga yung electric.
parang mas mabilis ka pa sa akin ah.
Siyempre. Aruyot ling ida kurkuran.
Oo.
Walang ano ka, ano.
Tigpila pag nagpahumalit siya kali. Sino ka naghuman na kurkuran?
Joseph lang nag-ano niyan.
Ha?
Yung asawa.
Naghuman?
Ewan.
Kaysa naman mapakurkur ka sa no, di ba?
Ay, halika na sa bukid. Ay, mapagto ka pa sa banwa. Mapakurkur. Bongbong talaga kaling mami ay. Pero kung ito ka sa banwa, aghasil eh.
Ah, nakapilang minuto na ako.
one minute and thirty seconds.
Mabilis.
Ay, ng cellphone ko basag eh. Biyan ning.
Papapalitin nga ni kina.
Ya pa nga natin palit.
May dala- darating akong dalawang ano.
O, bigyan mo na sa akin yung isa.
Ipapamimigay.
Hindi.
Libre daw yun.
Ah, kala ko, kala ko ipapamigay eh.
O, galing sa TikTok siya kasi kaganda.
Uh, oh, okay na.
Be, patingin be. Ba, mabilis ka pa sa akin ah.
Finish?
Oh. And, oh, oh, sa gitna.
Ano ang gawin? Pipindutin sa gitna.